Guys, magandang hapon po sa lahat. Ah, ito nga po palang nakuha ko ngayong araw na to. May mutya tayo ng ano, ng anay. Yan po, mutya ng anay. Ito po, ano po siya. Mm, Ito yung tinatawag na ano, kumbaga, ano ba? Yung tinatawag na yung sa ano, bukid po, yung mga kahoy-kahoy na nanigas, kumbaga nakagapos yung mga ugat. Yun yung tinatawag sa Bisaya na ano, yung, ano ba yung tawag sa Bisaya? Kumbaga, kuan, hmm, baging. Baging po nakapulupot. Yan po. Yan po siya. Ito po siya, mutya ng mangga. Yan po. Ito po, may mutya ako ng sampalok, buto ng sampalok. Yan po. Ito pa po. Marami pa po. Yan oh. Ito, klase-klase po yan. Ayan po yung hantik ko. Yan po ang langgam na hantik ko yan. Oh. Bahay niya to. Ayan oh. Bahay niya yan. Hantik ko yan. Yan po yung langgam. Bahay niya po yan. Yan po. Yan po mga bato natin. Ito, ayan, yan po ang hantik ko. Bahay niya po yan. Yan po. Maraming salamat po. Huwag po kalimutan i-subscribe at mag-comment. Maraming salamat po.